Hello mga friends! Gandang gabi sa inyo! Meron tayong panibagong vlog ngayon. Pero bago tayo magpatuloy ay thumbs up muna kayo sa aking intro. Welcome to my channel. Nandito tayo ulit sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Bali, ang iba vlog natin ngayon ay itong huling araw ng simbang gabi dito sa aming simbahan na Saint Thomas Aquinas Church. Ngayon ay December twenty-four, twenty twenty-three, gabi ng linggo. Time check, eight fifty p m Medyo nalit tayo sa pagpunta dito sa simbahan kasi kanina pa pala bandang eight thirty p m ay nag-umpisa na ang simbang gabi. Gayon pa man ay nadatnan pa natin ang nagaganap na misa. Tara, magsimba tayo. Iba kasi yung manalangin tayo tuwing Pasko para mabendisyonan tayo. Meron nagbebenta dito ng puto bumbong. Shout out daw. Mga bibingka. At ito ang mga kilalang tupig. Total, nandito na tayo. Tignan natin kung gaano karami ang mga taong nagsimba ngayon. Kita nyo, ang dami. Karamihan, puro mga kabataan. Tulad ko. Joke! <laughs> Tara, pasok na tayo sa loob ng simbahan. Tingnan nyo, oh. Ang daming tao. O ayan, mga friends ko, shout out daw. Kaway-kaway sila. Shout out. Oh, dito. Ang daming tao din. Huling araw ng simbang gabi kasi. Kaya expected na maraming tao ang magsisimba. O ayan, tapos na ang huling simbang gabi. Pauwi na ang mga tao. Hanggang dito na lang ako. Ipinakita ko lang sa inyo itong huling araw ng simbang gabi. Kung gaano karami ang mga taong nagsimba ngayon. Gaya ng dati, huwag niyong kalimutan mag-like, at mag-subscribe sa aking channel. Okay? Bye-bye na po! Merry Christmas!